Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga po ng Payless na Lucky Me Chicken.
Ano po?
Payless na Lucky Me Chicken.
Payless na Lucky Me Chicken?
Opo.
Ay, wala po kami binibentang Payless na Lucky Me Chicken dito.
Ayun po oh.
Wala nga pong Payless na Lucky Me Chicken dito.
Ayun nga po oh.
Magkaiba po yung Payless at Lucky Me.
Inakita ko po kanina, binili lang pinsan ko.
Wala nga kami binibenta dito na Lucky Me na Payless dito. Magkaiba kasi yon.
Ayun nga po oh.
Itong bata naman to, tinuturuan ko ng maayos na magkaiba yung Payless tsaka Lucky Me.
Sige, susumbong ko kayo kay nanay dahil nagutom na ako.
Eh, di sumbong mo ako. Tinuturuan kita ng maayos sa sinasabi kong magkaiba yung Payless tsaka Lucky Me. Sasabihin mo parehas lang yon. Isusumbong mo ko sa nanay mo para magalit kasi gutom na gutom na. Itong batang to, tinuturuan ng maayos, ayaw magpaturo. Wala kaming ganon.
Ayun nga po oh.
O, sige, asan dyan yung Payless na Lucky Me?
Ayun oh.
Magkaiba nga yung Payless tsaka Lucky Me. Itong bata na to, tinuturo ko ng maayos, ayaw magpaturo.
Sige, isusumbong ko kayo sa kapitan.
Sa kapitan? Di ba subukan sa kapitan ninyo? Yung kapitan ninyo, kapitan naman yung kapitan ninyo ah. Kung ano na to, kung sasama ko sinusumbong. Kailan pa nagkaroon ng Lucky Me na Payless dito? Nakakaloka! Lumayas ka! Aga-aga!
Bili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga po ng Colgate.
Ano po?
Colgate.
Colgate.
Opo.
Ilan po?
Isa po. Ay, hindi po yan.
Ay, sabi po Colgate.
Close up po.
Ano po?
Close up.
Magkaiba yung Colgate at Close Up.
Ayun nga po, oh.
Magkaiba yung Colgate at Close Up eh.
Iba yung nakuha nyo po. Ayun nga po yung nandoon, oh.
Wala nga kayo binibentang Colgate na Close Up dito.
Sige na po.
Wala nga kayong binibentang Colgate na Close Up kasi magkaiba po yun.
Ayun nga po, oh.
Itong bata na naman na to, tinuturuan ko ng maayos eh. Magkaiba nga yung Colgate tsaka Close Up.
Dalian nyo na po, malilate na po si tatay.
Ano?
Malilate na po si tatay.
Bakit? Saan ba trabaho ng tatay mo?
Ah?
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Tambay.
Nakakaloka yung tatay mo. Malilite sa trabaho, tambay pala yung trabaho ng tatay mo. Nakakaloka. Saan tumatambay yung tatay mo?
Doon sa, ano, doon sa palengke.
Ay sus, yung tatay mo, tambay. May sahod?
Wala.
O, tignan mo, trabaho, walang sahod. Nakakaloka yung tatay mo, ha. Tatambay-tambay sa palengke, tapos wala palang sahod. Itong bata na to, ha. Asan yung tatay mo?
Ano pa?
Asan yung tatay mo ngayon?
Nandun na po.
Saan?
Sa palengke.
Ay, sis! Minamadali mo ako bumili ng Colgate na Close Up, tapos sasabihin mo yung tatay mo sa palengke na.
Ipapadala namin.
Ipapadala namin. Ano na to, ha? Yung tatay mo gwapo?
Hindi po.
Ay, hindi. So, nagmana ka sa tatay mo, ganon?
Hindi po. Sasabay ko po kayo kay nanay.
<laughs> <laughs> Sumbong tong batang to! Nakakaloka. Asa ba yung nanay mo?
Nandoon po, naglalaba.
Pwedeng ligawan.
Hindi po.
Yung tatay mo, pwedeng ligawan.
Hindi po.
<laughs> Pwede, pwede.
Hindi po.
Sige na.
Hindi po.
Sige na.
Hindi po.
Bigyan kita ng Colgate na close up.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko.
Yung tatay mo, asan na?
Nandun po, nanununtok.
Ay, nanonood yung tatay mo. Grabe ng tatay mo. Papanakit pala yung tatay mo. Nakakaloka. Lumabas ka dito. O, sa'yo na nga yan. Bigyan mo sa tatay mo. Colgate na close up. Walang ganon. Kakaloka. Labas ka nga. Ay, sis. Colgate na close up. Ganon. Labas ka.
Ako po.
Ah, ano po yon?
Pinamimigay po ni Mama.
Ano po yan?
Tignan mo daw po.
Utang na na naman. Nakakaloka naman yung nanay mo. Uutusan ka para mangutang dito. Asa ba yung nanay mo?
Andun, natalo sa tong 8.
Ano?
Natalo sa tong 8.
Yan yung sinasabi ko sa inyo eh. Puro na lang tungkit ang tungkit yung nanay mo. Nakakaloka yung nanay mo. Inuuna pa yung pagtutungit kaysa yung pagkain ng mga anak niya.
Sige na po. Hindi pa po kumakain yung kapatid ko.
Oo nga, nakakaawa naman kay paminsan-minsan. Pero yung nanay mo kasi wala namang ano sa buhay. Inuuna pa yung pagtutungit. Lagi na natatalo. Nung nakarang araw, nagbinggo na na naman. Pati yung wedding, lahat na yata ng sugal, ano, ginagawa niya. Kawawa kayo mga anak niya. Itong mga ano, tapos
Sige na po. Maawa na po kayo.
Oo, may awa ako sa inyong mga bata, pero yung nanay mo, nakakaloka naman. Ginagawa ng negosyo yung pagtutungit, pag nanggigigil ako sa pati yung tatay mo, kawawa naman sa ibang bansa. Nung nakarang araw, nagpadala yung nanay mo, pinabalik sa mga lending, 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 lending niya. Itong nanay mo,
Sige na po, please.
ano na to ha? Lagi na lang kayong ganyan, utang sa inyong anak para mangutang, pero yung nanay nandoon na talo naman sa tongit.
Utang lang po ako ng isang pampers at 5 dilata.
Oo nga, ang haba-haba ng listahan ng nanay mo, oh. Itong ano na to, lahat na lang ginawa niyong grocery pangungutang sa tindahan namin. Wala naman kami dito. Kawawa kami mga tindera.
Babayadan din lang naman ni Mama pag susunod na linggo.
Oo, ganyan yung sinabi ng nanay mo nung nakarang linggo na na naman. Sabi niya, magbabayad siya ngayon. Tingnan mo, utusan ka niya ngayon. Inaasahan ko na magbabayad yung nanay mo ng utang yan. Tapos utos sa kanya mangutang na na naman. Ang kapal ng mukha ng nanay mo, ha? Nakakaloka yung nanay mo.
Sige na, wala. Umiyak na yung kapatid ko.
Oo nga, nauunawaan ko. Kawawa nga kayo mga bata. Kung pwede ko nga lang ampunin ko na lang kayo, ampunin ko kayo. Pero yung nanay mo kasi wala namang, walang silbi sa lipunan. Puro na lang tongit, tongit, tongit. Tung, ano na tong, last na to ah.
Sige na. Oo.
Dami, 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 oh. Tung,
Lahat yung linista ni Mama.
Lumayas ka, lumayas ka, lumayas ka. Sabi mo yung nanay mo, lumayas siya. Tungit ng tungit. Kakaloka kayo ha, mga sagabal sa buhay namin. Nakakaloka.
Ganun, worth 3 million, 3,000. Isang bagsakan ng utang. Nakakaloka. Hindi mo pwede mga kakainin nyo na muna.
Ito nga po yung pinapabili ni Mama eh.
Oh. Pinababili, pinababa, utang. Utang ng utang yung nanay mo, nakakaloka. Lumayas ka.
Sige na.